Guys, 2 piso lang po ang aking top ano dyan, top up. Free lang yan, free. Tapos, pag ano ko is, ayan na. Nag-scatter siya. Then, magkano ang pinanalunan sa scatter? Ayan, 49 pesos sa piso lang. 49 pesos sa piso ang ating nakuha. Free lang na 2 piso yan. Ang free na 2 piso is naging 50.40 na. Pagpindot ko is nag-scatter kaagad. So, ayan, ang ibig sabihin is legit ang aking account na yan. Eh kung may pera ako na panlaro na malaki, is malaki ang panalunan ko. Kaso lang, hindi naman ako nagtatap up dyan. Kung di, naghihintay ako ng free. Ayan, umabot siya ng 50.40. Piso lang ang taya ko dyan kasi 2 piso lang ang bonus ko ngayong umaga. Ang oras pa lang ngayon is nasa 9 pa lang siya, 9:27. At ayan na is meron ng nakuha na 50. Sana tuloy-tuloy. Sige, pagpatuloy na natin. Thank you for watching.